Ito yung loob ng ano, nicho. Bali kinuha dito tatlo, tatlong buto.
Dalawa ang inalis, yung isa nandito nilipat sa kabila.
Ay, dalawang inalis, tapos yung dalawa nandito.
Yung isa, yan, yan.
Ito baby.
Oh, yan yung baby yung naiwan.
Ah, baby. Tapos ito metal oh.
Nilipat na lang isa dyan.
Itong metal nito may ano pa.
Oo.
May buto pa to.
Meron yan. Hindi na, hindi.
Tinatanggal.
Uh, sila na yun dyan.
Ayan oh. Sa loob. Kulay ano no? Anong kulay? Kulay purple yung ano?
Red yan yun.
Kabao. Ilang taon na kinuha mo yung buto? Ma ha?
Five years. Hindi, mga pa na yun. Matagal na yun. Ang mga nakasako na lang. Tagal na tagal.
Tagal na pala. Five years na no?
Higit na. Kasi mga nakasako na lang yun eh.
May wala kasako na ano na siya? Ilang patay?
Oo, mga...
Lima?
Oo, limang piraso.
Lima pala dito, sama-sama. Kanila rin to eh. Lima. Bali siguro may, may bago dito na.
Nilipat sa ano, Manila Memorial.
Hey guys, kamusta kayo? Dito ulit tayo sa sementeryo. Bali, ngayong araw ay ipapasyal tayo. Bisitahin natin yung mga ano, tik-tik boys dito sa sementeryo. At saka siyempre bisita rin tayo sa sementeryo kung anong kalagayan. Tingnan natin kung anong makikita natin dito sa sementeryo. Tara. Ayan. Yung mga itim na iniiwan nila dito. Sabi daw nila ito iiwan sunugin. Yung mga pangalan ng mga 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 mag-anak. Kailangan daw sunugin. Sabi nila, bawal daw isama sa ano, sa paglibing. Tinatanggal din eh, yung mga ganun, mga ribbon-ribbon tinatanggal din yan. Tapos ito sa kanilang mga damit. Tinatanggal lang yan para sasama sa ano, hiwalay. Ayaw nila isama sa paglibing. Ano yung nag-aalay din dito banda. Ayan. Marami. Ang ganda ng bulaklak ko. May mga ano, may mga red horse. Ayan. Tapos may ano to. Naiwan pa yung ano, martilyo, yung mga red horse. Dami. Ito may papel ako nakita. Kanina to? May papel. Soft drinks, may papel oh. Pwede ko ba kunin ito? Tingnan ko nga. Pasintabi lang ha. Ano nakalagay dito? Babalik ko din.
Ay, drawing. Drawing. Ayan o. Ganda na drawing siya. Ayan o. Baby, electric fan. Balik na natin. Yung mga liham siya. Eh. Baby. Ba, ah, may ano, may bata nag-drawing. At titingnan natin kung ano nakasulat eh. Pero binalik din natin naman. Yung mga ano, yung mga para ma maalala, naalala nila yung mga ano, kamag-anak nila. Kaya banda. Kalakal nila to. Hey guys, may saging pa. Hey guys, magandang tanghali. Pasyal tayo sa sementeryo. Ano mga ano dito? May nakasiksik dito. Dulo. Ano nakasiksik nito? Mga basura. Mga mga pamunas ito nilagay. Yung mga, yung mga ano dito, bote. Ayun o. Mga basag-basag. Mga bote, mga ano. Dito sa taas ng nicho. Dami. Iniwan lang dito. Ayun. Tumatiktik boys ngayon, busy sila ngayon. May ano sila, may trabaho. Mag-ano sila, bubutas sila ng ano, ng nicho. Ayan. Ayan sila. Yan si Ricky Boy, si Ka George, tsaka si si Mang Ben. Nagsama-sama sila dito. Ayan. Yung mga tiktik boys. Hmm.
Si Bungi.
Si Bungi, ah,
Si Bungi.
uh, Bungi daw. Bali magbubutas sila ng ano ng nicho. May kukunin lang buto.
Bungi tayo na doon.
Ang tatabunan uli, no?
Sabi niya, lapida, isa.
Bali pinag-isa, kinuha yung buto doon, pinag nilipat na dito.
Nilipat na lang doon.
Tapos yung ibang buto, dinala sa ano,
Dinala sa
Marikina, hindi naman Loyola.
ay malayo, kinuha.
Memorial.
So yan, lipat parang lipat ano no, nilipat yung buto.
Doon na raw sila nakabase.
Hmm. Ah, nilipat. Ah, si kay George, namiss mo si kay George?
Ah, mas magako niyan.
Kay George,
Hmm.
Sigurado.
hi! Oh, <laughs> hoy!
Ah, si Mang Ben.
Hoy!
Si Ben Mang.
Hmm.
Good morning!
Si ano, si Ricky Boy.
Yes!
Hmm. Matagal di kaming ano, nagpahinga.
Oo, tagal kami nagpahinga.
Hmm.
Ngayon lang.
Kaya oh, dito, dito na kami sa
Nagano masyadong hotdog.
Oh, oh, sa Saint Joseph.
sementeryo ngayon. Hmm. Ito yung gagawin nila ngayon, bali hindi natin nabutan eh, magkuha ng ano ng mga buto, pero nandito lang.
Oh, ng buto. Oo, ay, kapag makikita nasa amin.
Yan. Ang gawa niya kanina, kinuha nila yung buto doon kanina. Bali ilan buto diyan ko, George?
Bali, tatlo ang buto dito. Yung dalawa pinull out, yung isa nilipat doon.
Ang nilipat dito. Kamag-anak din siguro nila to, no?
Ah, oo, mga mag, oh, mag-anak.
Magkamag-anak na hindi makasundo.
Ayan, no. Yung sa may ataol dito, nandyan din sa loob.
Ah.
Ano yung buo pa? May, may mga buto pa dyan.
Kamag-anak na hindi makasundo na nakisuko.
Tapos yung doon banda, ano pa? Uh, baby. Bali ito, tatakpan lang to na walang laman. Bakante, bali bakante lang siya.
Hmm.
Ayan. Ang si Ricky Boy, oh. Big time. Mm.
Time big.
Time big ba?
Medyo ano tayo no.
Oo, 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 oo.
Ah, ah.
Ayan, sa Mang Ben, oh.
Oh, si Mang Ben.
Walang ngipin. <laughs>
Si Mang Ben, Ben. Ah.
Yan, si Mang Ben, Tofu.
Hmm. Si ano si Ricky Boy taga ano, Mindoro din yan eh.
Mamaya na.
Pag ano tayo, taga...
Ay, ito doon.
Saan sa Mindoro?
Ay, ito.
Ano ano mga taga Mindoro?
Ah, napatira ko dahil sa Mindoro. Sa ano yun, sa Oriental yun.
Ha?
Oriental, no?
Ah, dyan dati. Natanda, natandaan ko pa yun.
Saan sa Oriental?
Sa ano yun? Bansud.
Ah, Bansud. Maganda sa Bansud, no?
Hmm, Bansud. Hmm, yan. Maganda dyan.
Bansud. Maraming mga ano dyan, mga chicks.
Maraming saging dyan eh. Malak- ang laki ng saging dyan eh.
Chicks.
Laki ng saging doon sa Bansud.
Marami chicks doon?
Maraming chicks doon.
Eee!
Paglaki, manok.
Ano? <laughs> Tara si Mang Ben, no? Uh, chicks daw, maraming chicks doon.
Ano, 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 ano? Ano, ano, kakatayin? <laughs>
Oo. Oh. Maraming chicks.
Oo, oh, dahil chicks eh.
Uh, sarap ang chicks doon eh. Eee!
Kumbaga mga, mga, mga chicks na matatanda.
Mm. Ayan, tinakpan na. Bali, magiging bakante na yan, no?
Hmm.
Kanila pa din yan.
Kanila din.
No.
Lote nila yan.
Oo. Ikot natin, tingnan natin ito yung ano. Ay ko.